Isang witchcraft artist, naging Christian na. Hi guys, magandang araw sa inyong lahat. Opo, isang Mexican-American tattoo artist and T V personality na na-involve sa witchcraft na si Kat Von D, nagpabaptize na nga. Si Kat Von D po ay tinatawag ding Queen of Darkness. Nalulung po siya sa kulto at witchcraft. Meron po siyang mga libro na ginagamit sa kadiliman para sa witchcraft. At ngayon po ay tinapon niya po ito lahat. At siya po ay nagdesisyon na lumapit ng buo sa Panginoon. Kaya marami po ang nashock sa pinost niya sa kanyang Instagram na siya po ay nagpabaptize. At ito po ang ilan sa kanyang mga pahayag. I don't know if any of you have been going through changes in your lives right now, but in the last few years, I've come to some pretty meaningful realizations. Many of them revolving around the fact that I got a lot of things wrong in my past. Today, I went through my entire library and threw out books that just don't align with who I am and who I want to be. Kaya nga, dahil dito marami po ang namangha na shock sa kanyang pagbabago. At para naman kay Kat Von D, ito ang kanyang pinakamagandang desisyon na ginawa. Naway maging learning lesson ito sa iba na lumapit na sa Panginoon habang may pag-asa at panahon pa. Sabi nga sa Isaiah chapter fifty-five verse six, Seek the Lord while He may be found. Call on Him while He is near. At yun po ang isa sa mga end time update ko po. Salamat po sa panunood. Sana na-bless kayo sa videong ito. Ako po si Kuya Pikot. God bless sa inyong lahat and shalom.